Magmula sa oras na ito, Rishi, you may now kiss the groom. Baliktad ko. Jonald, you may now kiss the bride. Palakpakan natin. Bakit ano? Mali! 10 seconds kiss. Bibilang tayo. Second kiss. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mag-asawa na sila. Hallelujah!
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw may dadaluhan tayong kasal. At kung naalala nyo yung katrabaho ko na si Jonald, aka Xiaonan TV, na katrabaho ko sa Taiwan mga Kanoypi. Ngayon, ikakasal siya ngayon sa Calasiao mga Kanoypi. Dadalo tayo at makakasama rin natin si Paul Kiremit, si Paps, na katrabaho din namin sa Taiwan. At magkita-kita na naman yung mga Chalin Boys, di ba? Sayang nga hindi makakapunta si Jerome Ambes para kumpleto na sana, di ba? So samahan niyo ako. Anong oras na mga Kanoypi? Mag-aalauna na ng tanghali. At nandito si Mia. Bale, winashingan ko na kanina mga Kanoypi. Malinis na naman yan. Ayan. Namasada na rin ako kanina. At half day lang yung pagpasada natin mga Kanoypi. So naisakay ko pala si Sir Levy at yung kanyang asawa si Madam. Bali, naging service nila ako kanina mga Kanoypi. Ayan. Okay? So tara, punta na tayo ng bahay nila Jonald dito sa Mapandan. Tapos punta kami ng Calasiao. So let's go mga Kanoypi. Tara, tara, tara.
Malapit na tayo mga kanoypi kina Jonald. Jonald! Uy, gwapo! <laughs> Ayan mga kanoypi, finally, kasama ko na ulit si Jonald. Ayan o.
Hello.
Poging-pogi.
<laughs> Wala na.
<laughs> Poging-pogi. Ilang oras pa?
Ito, <laughs> 3 hours na lang.
<laughs> Mamaya may asawa ka na. <laughs> Hindi ka na binata, Jonald.
Wala na. Kaya nga.
Ilang oras na lang yung pagiging binata mo.
Tapos na rin.
<laughs> Doon na daw magkikita si Paulo eh. Sa Calasiao na.
Ano, nandun sila.
Oo.
Malapit lang kasi sa kanila eh.
Mas malapit ba doon?
Malasiqui.
Oo. Tapos sunod na ba yon?
Oo, magkasunod.
Hmm.
San Carlos, Malasiqui na yun. Calasiao.
Ganun pala yun. So mamaya makikita niyo si Paul Kirimit mga kanoypi. Ayos. Bali, mauuna na kami sa Calasiao mga kanoypi. Maiwan muna si Jonald dyan. At yung bayaw niya yung kasama natin eh.
Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa ano, sa venue nung ano, yung kasalan nila Jonald at yung kanyang misis, magiging misis. Nauna na kami ng kanyang bayaw dito sa ano, sa venue dito sa Calasiao. At inaantay pa namin si ano, si Paul Kirimit para sabay-sabay namin pumasok diyan siguro sa ano, sa venue. Sila Jonald nandun pa, naiwan pa sa bahay nila. Antayin natin mga kanoypi si Paul. Malapit na daw. Makikita ko na rin ulit yung katrabaho ko sa Taiwan. Ah. Ayan, pamilya ni Jonald. Sige, antayin ko lang si Paulo. Ang ginagawa mo dyan, Nald? Posing. Posing-posing ka dyan ah. Kinakabahan ka na, Nald. <laughs>
Yan, yan.
Pops.
Basta.
Ayos lang.
Tagal.
<laughs> Long time no see ah. Ganda ng motor mo ah. Big bike. Ayan, kasama na natin si Paulo, mga kanoypi. Si Pops. Paulo Kermit.
Diba no?
Ayan ah.
Niya, oh. Gwapo.
Ayan ang service natin pag ano.
Yo, ito na lang.
Kumusta, Pops?
Ayos lang.
Gumagwapo pa rin ah. <laughs> Ayos, mga kanoypi, nagsama ulit.
Sama ulit.
Susunod, pupunta namin si Jerome Ambes.
Jerome, Ambes.
<laughs> Ay, punta na tayo sa taas. Sige, Pops, una kang kan.
Ah, sige.
Again, 1, 2, check. Again, again, again.
Poging-pogi, no?
Pogi nga eh.
Again, test, test.
Nald, malapit na.
Malapit lang yung ano, wala lang single ko eh.
<laughs>
Wala lang isusunod.
Nakapagsulat ka na. Wala nang atrasan yan.
Na.
Mamaya natin.
<laughs> Anong masasabi mo, Paps?
Oh, congrats kay Jonard.
Yan.
Congrats sa'yo, Nard.
Sana makabuo agad, no?
Oo. Kailangan talaga makabuo na.
Oo.
Taon na si Jonard.
Nag-aalaga ng anak na. <laughs>
Nald, congrats sa'yo.
Congrats sa akin.
Kakasal ka na. <laughs>
Balik naman agad.
Yun lang. Pauwi na rin bukas si Jonald sa Taiwan.
Balik na ulit bukas.
Oo, balik na bukas.
29, gabi.
29 ng gabi.
28 ngayon, bukas ng gabi.
Sabi ko doon. Dapat bilisan na, bilisan lang eh.
Ano? <laughs>
Lucky guy, he's happier than we've ever seen. The woman who loves agreed to be queen. She said yes. She stood on his head. He cried and said, we're getting married. Ladies and gentlemen, the man of the hour, the groom, Mr. Jonald Spinoza. Another stunning lady, we have our maid of honor, Ellen Keith Healy. Next to line, the loving parents of the bride, Mr. Alex Healy and Ma'am Remedios Healy. Ladies and gentlemen, the fabulous bride, Miss Richie Healy.
Congrats.
Again, bone of Jonald's bone, flesh of flesh. Once again, the lovely bride, Miss Richie and Helia.
This is the day that the Lord has made. And let us all rejoice and be glad in it. Can we give the best clap offering to God? Come on, everybody. Love is patient. Love is kind. It is not jealous. It doesn't brag. It is not arrogant. It is not rude. It does not seek its own advantage. It is not irritable. It does not keep a record of complaint. Palakpakan natin ang Diyos, kayong lahat ay makakaupo na. You may now all sit down under the grace of God. Jonald at saka si Rishi, bigyan mo ng uhaw, gutom sa salita mo upang makita nila na ang salita mo ang magiging gabay nila sa tagumpay at sa kanilang lahat ng desisyon. Sa pangalan ni Jesus, say amen. Na mamahalin mo si Rishi sa harapan ng Diyos at sa lahat ng testigong naririto. Ang mahina eh, lakas mo.
Opo.
Mukhang napapasuko, ano? Nangangako ka ba na magiging mabuting asawa ka, mapagmahal, loving and thoughtful husband sa buhay ni Rishi?
Yes po.
Yes. Mamahalin niyo pa ba ang bawat isa, Rishi, hanggang ngayon at magpahabang panahon?
Yes, Pastor.
Yes, Pastor. Palakpakan natin sila. Tinatawagan ko po mga sponsor sa pang-aawit.
Yan ang hinihintay eh. Bilang, bilang.
Ladies and gentlemen, this is the mystery of marriage, where a man and a woman become one in the sight of God. By the power vested in me as the pastor of the Dunamis of Jesus, Worldwide Incorporated, I now declare Rishi, bakit? <laughs> I now declare as a pastor, Jonald, as lawful, legal, man and wife, husband and wife in the sight of God and in the sight of man. Jonald, Rishi, mag-asawa na kayo. Magmula sa oras na ito, Rishi, you may now kiss the groom. Baliktad ko. Jonald, you may now kiss the bride. Palakpakan natin. Bakit ano? Mali! 10 seconds kiss. Bibilang tayo. Okay, kiss. 10, 9,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mag-asawa na sila. Hallelujah!
Palakpakan naman natin ang ating bagong kasal, mga kaibigan, and make some noise for these two. They're so blessed indeed that this day made them all grateful for one another to grow stronger together, mga kaibigan. Wala ba mas malakas na palakpak ho ninyo na may kasamang hiyaw? Kulang pa, isa pa, mga kaibigan. Ayan naman, thank you so much. Dungalan tilay pisasalamat na sa sawa.
Uwi na kami.
Okay, their thank you speech. Maraming salamat po sa inyong lahat, especially mga bisita so natin.
Happy wedding.
May message ha.
Bisan walay na napod swala na
Congrats ha.
Ingat ha.
pati na kapupay ti swali.
Ingat sa pag-uwi.
Ano?
Agyaman kami apo iti presensya yun.
Di mo biyahe la.
Balbalig salamat at sige namin sa Kanayon.
Sige, bye. Ayan mga kanoypi. Tapos na kaming nakikasal ni Paps Paolo Kermit.
<laughs> Tapos na.
Anong masasabi mo naman kay Jonald, Paps?
Ay, oh, sa kanya, ano, yun nga, grateful, tapos, ano, maging masaya lagi.
Ayan.
Ayun lang, tapos, healthy, gano'n, healthy.
Oo.
Okay.
Ingat na lang sa biyahe, Jonald, sa pagpunta mo, pag-uwi mo ng Taiwan.
Oh, pagbalik mo.
Congratulations once again. Anyway, we call the attention
Sige.
Tara.
Alam.
of a member of this video.
Formado ka, naka big bike.
Ayo.
Ingat, Paps.
Oh, sige, sige.
Kita na lang tayo sa ano?
Oh, sa ano na lang.
20, no?
Oh, ah.
Oo.
Ikaw, ingat ka din, ah.
Oo, salamat.
Oh, sige, sige.
Oo. Sige. Ganda. Naka big bike.
Ganda nga eh. Oh, sige.
<laughs> Sige, ingat, ingat.
Sige, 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 sige.
Sunod na ako.
Sige, oh.
Ayan mga kanoypi, alis na rin tayo. Uwi na tayo. Okay. Uwi na tayo mga kanoypi. Nandiyan pala yung SNR. Yung malaking ano, bilihan dito sa Calasiao. Sayang, di tayo makakapasok dyan, ah. Wala tayong card. Yan. Ah? Sticker? Meron. Sa unahan. Ah, may tricycle driver na nakakilala sa atin mga kanoypi. Pauwi na tayo eh. Ayan mga kanoypi, kakauwi ko lang dito sa bahay. Anong oras na rin? Anong oras na ba? 7:05 na ng gabi. Kakauwi pa lang natin. At malayo kasi. Calasiao mga kanoypi. At nandito na ako. Bali, pasensya muna dahil wala tayong shoutout ngayong araw na to. At salamat sa pagsama na naman sa kasal ni Jonald, aka Show ng TV, mga kanoypi. Napakita ko naman sa inyo yung ganap, kung paano sila kinasal. <laughs> Ayan. So, dito ko muna tatapusin at pasensya dahil walang shoutout, no. Bawi na lang sa mga susunod na araw. At abang-abang lang sa pag-shoutout sa mga pangalan nyo. Maraming maraming salamat at kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.